Guys, kailangan po natin ang mga talatang ito, tere pakinggan natin ta. Purihin ang Panginoon. Karapat-dapat na purihin ang Panginoon. Buong buhay akong magpupuri sa Panginoon. Aawitan ko ang aking Diyos ng mga papuri habang ako ay nabubuhay. Huwag kayong magtiwala sa mga makapangyarihang tao o kaninuman. Dahil sila ay hindi makapagliligtas. Kapag sila ay namatay, babalik sila sa lupa. At ang kanilang mga binabalak ay mawawalang lahat. Mapalad ang tao na ang tulong ay nagmumula sa Diyos ni Jacob. Na ang kanyang pag-asa ay sa Panginoon na kanyang Diyos. Na siyang gumawa ng langit at lupa, ng dagat at ang lahat ng narito. Mananatiling tapat ang Panginoon magpakailanman. Binibigyan niya ng katarungan ang mga inaapi. At binibigyan ng pagkain ang mga nagugutom. Pinalalaya ng Panginoon ang mga bilanggo. Pinagagaling niya ang mga bulag para makakita. Pinalalakas ang mga nanghihina. At ang mga matuwid ay minamahal niya. Iniingatan niya ang mga dayuhan. Tinutulungan ang mga ulila at mga byuda. Ngunit hinahadlangan niya ang mga kagustuhan ng masasama. Mga taga-Zion, ang Panginoon na inyong Diyos ay maghahari magpakailanman. Purihin ang Panginoon. Salmo 146:1-10. Sana nagustuhan ninyo ito. Kung okay sa iyo, pwede po bang share ninyo para update din ang iba. Maraming salamat po. God bless you all.